Welcome to Tagkawayan, Quezon! Tagkawayan! Welcome! So, 6:31 in the morning. So, nasa Tagkawayan, blah, blah, blah. Nasa Tagkawayan, Quezon na kami. Grabe ang alog ng mga ano ko, appliances ko sa harap. <laughs> Tingin ko mababalian ako nito. <laughs> Ang alog eh, oh. Bam! Dagaragaragarag. <laughs> Tang ina, sakit nun. Uy! <laughs> Nawala na ako signal, oh. Selfie muna tayo. 1, 2, 3. Uy! <laughs> Walang pakisama si kuya eh. Hindi man lang gumilid-gilid, gumit na gitna yung truck eh.
Ikaw na nakaperwisyo, ikaw pa galit, ha?
Paunahan ako! Ha? Kaya nga. Checkpoint, may checkpoint. Bale ano pa? 293 kilometers. 5 hours and 59 minutes. Bicol na tayo. Barcelona na. Time check, 6:30 in the morning. Let's go! Dito na tayo sa, saan ba to? Camarines Norte? Kaka-ano lang namin sa arko ng ano, Welcome to Bicolandia. Kakalampas lang namin. At ang inalmusal namin ay itlog. Itlog na naman. Dalawang itlog midnight snack, dalawang itlog almusal. So, yun, laban na. Makakarating namin ng Bicol na gano'n na lang kinain. Para mamaya, swabe na yan sa ano, dinuguan. So, meron na lang kaming welcome to Tagkawayan, Quezon! Tagkawayan! Welcome! So, 6:31 in the morning. So, nasa Tagkawayan, blah, blah, blah. Nasa Tagkawayan, Quezon na kami. So, naaalala ko dito nung unang biyahe namin nung ano eh. Tatlo kami. Dito kami, ratratan kami. Aerox yung sa isa kong tropa eh.
<laughs> Up, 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 up. Elevated, elevated, elevated. Yan, yung mga ganitong ano na sa ano, para hindi masyado maalog. Ang alog ng camera ko eh. Natatakot ako, baka mabalian na naman ako ng ano. Wag naman sana, wag naman. Wag naman. Wag mo naman sana kung pahira. So wala akong sound, ilang oras na tayo walang sound. Umalis tayo doon ng 10:30, 9, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6:30. 8 hours na. Walang sound habang nasa biyahe. So no, okay din naman, okay lang din naman. Kasi may kachismisan ka sa intercom, hindi nakakaantok. Kaya malaking tulong ang intercom sa biyahe. Lalo na ko. Kaya nga eh. Kaya kung sa mga paps natin dyan, mag-invest kayo ng intercom. Mayroon namang mumurahing intercom sa Shopee eh. Piliin nyo lang yung maganda yung speaker para hindi basag yung sound. Napaka-importante siya lalo sa long ride, hindi nakakaantok. Ano, wala akong sound ngayon. Hindi ako na kumakanta sa loob ng helmet. Nagchichismisan lang kami. <laughs> Pero alive na alive kami. <laughs> Hindi pa rin kami inaantok. Itlog lang ang kinain namin, 4 na itlog. Ayan oh, ito yung sinasabi ko mahaba eh. Kasi hindi ako makakatakbo ng mabilis. Matagtag eh. Baka maputol na naman yung ano ko, bracket ko. Tsaka mabigat yung aking daladalang box dahil puno. Ah, dito kami kumain ng itlog. Ay, hindi pala dito. <laughs> Uy, uy. Tay! Tay! <laughs> Tay naman oh! Signal-signal din ang ano, kaway-kaway din. <laughs> Sinisi pa eh, no? Grabe ang alog ng mga ano ko, oh. Appliances ko sa harap. <laughs> Tingin ko mababalian ako nito eh. <laughs> Ang alog eh, oh. Hindi, at least ano sa'yo, bakal yung bracket mo, di ba? Sa akin, alloy eh. Ang ano na lang dyan sa'yo is yung ano, baka kumalas. Yun na lang ang ano mo dyan. Oo, hindi yung kumalas yung box mo sa ano mo, sa base plate mo. Oo. Oh, yun. Ako nga, meron. Lagi kong dala yan eh. Yung ano ko, stabilizer ko, yung goma. Para at least, hindi matagtag yung box. Para at least ano pa din. Ay, may ano ah. May ginagawa. Ay, may ano. Nasiraan, nasiraan. Wing van. Uy. Yon.
Gusto kong humataw eh, kaso baka mabalian ako ng bracket eh. Ang tagtag eh. Namarit na ako sadto, kay di ako nabalian sa ano. San nakaagi eh. Nabarian ako sa na bracket sa action camera ko, yung action camera ko nahulog. Oh, ini, may ini gamit ko, may kay diri na sa naraot. Yeah, ini nasa unahan. Maya nahulog, bumalibalentong. An kadianisan pa, diri na ligisan ano, kotse ng motor. <laughs> Nasa gitna ng kalsada nahulog. Kaya yun na. Ayun oh, grabe oh. Pag abot sa ano, sa mga ano na, mga Daraga Albay, mas okay-okay na ang ano eh, kalsada eh. Medyo makinis na eh. Hindi katulad dito oh, ayun oh. Bam. Dagargargargar. <laughs> Sana hindi ako malaglagan. Wag ka, sana hindi malaglag. Sino? Haring Araw? Oh, wow, ha. Tang ina, sakit nun. Counterflow, oh.